Ngayon, mga lods, ang gagawin natin, magpapalit tayo ng carb dito sa ating Honda CG 110. Ito yung ikakabit natin ngayon, itong Keihin 28 mm na racing carb. Papalitan natin yung stock na carb doon sa ating motor. Pareho lang sila ng carb ng TMX, yung motor natin na Honda CG 110. At ang gagawin natin ngayon ay papalitan natin ng bagong carb. Ito na yung racing carb na Keihin 28 mm. Papalitan natin yung lumang carb natin kasi humahagok na siya at wala nang minor. Yung kapag piniga natin ay imbis na bubuelo siya ay parang mamamatay yung makina at parang hinihila siya paatras kapag tumatakbo itong motor natin. Wala po siyang top speed, kaya ang gagawin natin ngayon ay papalitan natin ng bagong carb.
Ngayon, tanggalin lang natin yung manifold.
Dahil natanggal ko na yung kanyang lumang carb.
Kasi meron tayong babaguhin dito para maikabit natin yung carb. Ito na. Gagawin natin dito ay bubutasin natin to dito. Kailangan ma-damage nito kaysa yung karburador yung i-damage natin. Sayang naman. Ito, maraming mabibili dito. Butasan ko muna.
Grinder lang yung gagamitin natin kasi wala tayong barina.
Nagbago yung plano natin. Hindi na natin gagamitin yung 5 mm na bolt. Gagawin natin dito, bubutasan na lang natin to. Ito. Para maipasok natin yung tornilyo. 6 mm. Ayan, ito na yung itsura. 6 mm na lang yung gagamitin natin dito na tornilyo. Ayan, ito na yung itsura niya, mga lods, oh. Ayan. Ganito na yung tornilyo niya dito sa likuran. Kasi meron naman yung thread, yung carb natin. Yung subukan natin, sukat natin para ma-estimate natin yung laki ng butas.
Bawasan na natin itong ulo ng ating tornilyo. Bumabangga siya dito. Kukunin lang natin itong parang washer dito. Yan. Hasain natin to. Ito na. Nahasa na natin yung parang washer na dito sa baba. Yan, sukat na natin. Saka dito rin, binawasan na rin natin para hindi babangga dito yung ulo na natin tornilyo. Ayan. Para meron siyang allowance. Yan, sukat lang natin. Okay na. At saka importante dito, dapat na sa gitna yung butas. Nasisentro natin yung butas. Kailangan natin sipatin dito na mabuti ito sa ilalim. Yan. Kailangan asintado talaga yung butas natin dito sa manifold at saka dito sa carb. Okay na to mga lods. Ayan o. Asintado, asintado na yung butas dito. Yan ang pinaka-importante. Ito talaga yung mahirap kapag nag-set tayo. Nag-upgrade tayo natin mga motor. Marami talagang babaguhin. Sa susunod, lalagyan natin to ng groove. Sabay na rin ng pagpalit ng bore. Ipoport natin. Gamitan natin ng porting stone. Saka dito. At nagbago yung isip natin. Hindi natin kinamit yung binili natin na 5 mm na tornilyo. Kasi hindi siya papasok dito. Nahihirapan tayo. Kaya yung ginawa natin ay ito na lang yung binago natin, itong kanyang manifold. Lagyan natin ng hiwa dito para may pasok natin yung tornilyo magkabilaan. Ayan, higpitan ko lang to. Kasi meron naman tong thread, sayang naman itong bagong carb.
Tsaka mahirap din kapag ganun yung sitwasyon na lagyan natin ng nut dito. Lagyan natin ng mahaba. Mahirap pa rin. Kasi ipit siya dito. Ganito na lang yung diskarte natin. Yan. Goods na to. Importante na asintado yung butas. Yan. Higpit na. Kabit na natin. Lagyan ko muna to ng gasket oil. Para masubukan na natin paandarin. Excited na kasi. Medyo excited na tayo mga lods na marinig yung andar nito. Tapos balik lang natin. At sa susunod mga lods, pag nagpalit tayo ng bore o bore kit na 60 mm, pa-vlog pa rin natin. Tapos sabay na rin lagyan natin ng ports. Ipo-ports natin yung mga inlet port saka exhaust port. Lagyan natin ng groove at yung uso na groove na pang racing. Yung mga head na galing sa Indonesia. Naka groove na yung kanyang mga inlet port at saka exhaust port.
At saka naka big valve na rin.
Dito sa kanyang intake at exhaust, dito sa butas ng kanyang lagayan ng manifold. Tapos meron pa pala tayong babaguhin dito at idadagdag. Ito, kailangan natin i-condemn to para tumino yung andar kasi pag hindi natin lagyan ng takip yan, itong maliit na dito, itong maliit na lagayan ng hose, di yan tatakpan ay hindi titino itong Keihin na 28 mm na carb na ikinabit natin. Higpitan lang natin. Meron tayong gagawin dito mamaya ito sa maliit na inlet port dito sa kanyang carb.
Tsaka wala pa tayong nabili na hose dito para dito sa kanyang air cleaner. Lalagyan na lang natin yan pag meron na tayong nabili. Yan ang gagawin natin dyan. Lagyan lang muna natin ng gasket oil itong butas. Yan. Kakainin natin ng gasket oil. At pagkatapos, ipitin lang natin ang vice grip. Ayan. Naipit na natin. Putulan lang natin ang hose. Kasi masyadong mahaba. Tapos, puno natin yung gasolina. Ayan. Nagwa-wild. Bakit kaya nagwa-wild? Tanggalin ko lang muna to. Tsaka yung nilagay natin na hose, parang masyadong mahaba. Ayan, meron tayong maliit na plastic na hiniwa dito para dito sa kanyang butas. Ayan mga lods, subukan natin dahil naikabit na natin yung bagong carb. Paandarin na natin. Ang ginawa natin dito ay yung kanyang chassis. Pinitpit natin ng konti yung chassis para hindi tumama yung hose, yung inlet port dito sa kanyang carb. Tapos yung throttle pipe, binawasan natin kasi nagwa-wild siya. Warm up muna natin mga lods. Ayos, maganda na yung kanyang revolution, yung RPM.